Hindi, wala kayo sa twenty-four.
Gabi-gabi sa twenty-four oras, sinasabi natin, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Ano ba talaga ibig sabihin nun?
Tayo naman, kahit sino pa nakaupo dyan, kahit ano pang kulay ng ating politika, hindi pa rin magbabago yung responsable at patas na pagbabalita.
Pag ikaw nagbabalita ng katotohanan, dapat wala kang binabago. Ang katotohanan, hindi tinatantanan.
Yun na nga yung gusto kong matutunan ng mga anak ko, yung kahalagahan ng integridad sa kahit anong larangan pasukin natin, especially ang ating profession.
Ibang klase ngayon ang accountability natin. Dahil sa internet, napakadali na mag-feedback ang mga viewer.
Kaya ang kailangan natin, panata. Panata sa katotohanan.
O sige na nga. Sige.
Katotohanan, magpapalaya sa bayan!
Wala kayo sa twenty-four.